Hello, mga friends! Welcome back again sa ating panibagong video for today. At nakalabas na naman ang inyong lingkod, kaya samahan na naman ninyo akong maglibot dito sa loob ng Trading Post La Trinidad, Benguet. Dito talaga yan sa looban, guys. So kung maalala ninyo yung mga in-upload ko noong nakaraang araw, ay sa labas lang po yun ng bagsakan. Dito talaga yung bagsakan, guys, na mga murang gulay. So ang dami ng mga nakaimpake dito, no? Mga patatas, repolyo, onion leaves, may mga radish yan. Lahat na ng gulay Benguet andito na talaga, guys. At dito rin po kayo makakabili ng mga murang gulay. Ayan, so ito na nga yung mapapansin natin dito, mga kaibigan. Maraming mga malalaking truck dito na talagang pinupuno yung mga iyan bago lumarga sa kanilang mga destinasyon, no? Luzon, Visayas, Mindanao ang pinagdidelivera ng mga gulay galing dito sa Benguet. So sobrang busy ng mga tao dito. Impake dito, impake doon, karga dito, karga doon. So kailangan mo lang talaga maging masipag dito para araw-araw may kita. Alright, so thank you again, guys, for watching and see you around!